Tagliya daw ni sa Google ning kuan ani. Kani ngayate. Wait for the day. Kani nga Dako oy. $150 million daw. Dollars million ba $150. Grabe. Kada to. Gaining tagiya sa Google nga kuan Ya, okay, sama di madato dai. Tagi Google. 150 million dollars. <laughs> <laughs> Asar <kahaga tong> <laughs> Yes. D Dito din to Ke para diri-diri kayo din ha manggurma aksaka saka pa ta grabe deto ka okay.